Di na niya ako makilala. A real story about dementia. Paano kung isang araw, yung taong mahal na mahal mo, hindi ka na niya kilala? Hindi dahil galit siya, hindi dahil lumayo siya, pero dahil unti-unti, binubura ng sakit ang alaala niyang minsang puno ng pagmamahal. This is dementia. And this is our story. Si Mama matalino, maasikaso. Alam niya kung saan nakatago ang lahat. Kahit yung hikaw kong nawala nung ika-anim na baitang. Pero nitong huli, hindi na niya maalala kung kumain na ba siya or kung anong araw na. Sa una, tinatawanan lang namin. Ah, si Mama animnapu't lima na kasi kaya makakalimutin na talaga. Pero habang tumatagal, lumalim yung kaba. Isang araw, tinawag niya akong Marie. Hindi ko pangalan yon. Nagpatingin kami sa espesyalistang doktor. Sabi niya, early stage Alzheimer's, isa sa pinaka-common na type ng dementia. Alam mo ba na ang dementia, karaniwang nangyayari ito sa mga taong animnapu't limang taong gulang pataas? Habang tumatanda daw tayo, natural na humihina ang memorya. Pero iba ang dementia. Sa dementia, hindi lang nakakalimot. Apektado pati pag-iisip, kilos, at ugali. Pero teka, hindi lang ito pang matanda ha. May tinatawag tayong early onset dementia. Ito yung nangyayari sa mga edad apatnapu't lima hanggang animnapu't apat. Bihira siya, pero posible. Madalas, may kinalaman ito sa genes o kaya may mga sakit na nasa pamilya. At kung tutuusin din daw, kahit mas bata pa sa apatnapu't lima ay pwedeng tamaan. Lalo na kung may mga kondisyon tulad ng Huntington's disease o traumatic brain injury. Pero sobrang bihira ito. Kaya kung may family member kang lampas animnapung, laging nakakalimot, nalilito, o nagbabago ang ugali, huwag mo agad i-dismiss na matanda na kasi. Baka may early signs na yan ng dementia. Mas maaga nating maagapan, mas mahaba ang kalidad ng buhay na pwede nating maibigay sa kanila. Ang sakit pakinggan, di ba? Pero mas masakit makitang unti-unting nawawala si Mama. Nandyan siya. Pero parang hindi na rin. Pero alam mo, kahit nalilimutan niya ang pangalan ko, hindi niya nakakalimutang hawakan ang kamay ko. At sa bawat haplos niya, alam kong naroon pa rin ang pagmamahal.
Hindi pa huli ang lahat. Sabi ng mga eksperto, may mga paraan para i-delay ang symptoms ng dementia. Kumain ng mga healthy food. Paligyang ehersisyo. Matulog ng sapat. Magbasa, magdasal, makipagkwentuhan. Bantayan ng blood sugar, pressure, at cholesterol. Simple, pero powerful. Pwedeng maging armor ng utak laban sa pagkalimot. Kaya kung may napapansin kang pagbabago, kay lola, kay tatay, kay nanay, huwag mo nang balewalain. Huwag matakot magtanong, magpatingin. Mas maaga, mas mabuti. Kung may natutunan ka sa kwento namin, mag-subscribe ka dito sa Health News P H channel. At kung may kilala kang nangangailangan nito, i-share mo. Minsan, isang video lang ang kailangan para may mabago sa isang buhay. Dementia may take memories, but it can never take love. Kasi kahit makalimot ang isip, ang puso, hindi kailanman.